Channel. For today's vlog, andito po tayo sa... Tita! Pwede pa pumasok dito sa Malapalasyo yung bahay?
Sa CR?
Hindi.
Saan ba?
<laughs> Sa mga <laughs> Oh! Ang dami niya namang stock!
Diyos, ano ba, ano, nagba-vlog ka pala, hindi ka?
Pwede ba akong kumuha ng maling?
Ah!
Eh baka yan, baka bilang to.
Ano ba? <laughs> Tawagan mo Tita Marisa mo.
<laughs>
<laughs> Ano ba yung inaano mo na?
Nagba-vlog ako.
Naku, bakit? Kikita ka ba dyan?
Oh, vlogger ako.
Ng ano?
Vlogger na nga ako. Say hi to my vlog.
Nakalandi ka.
Say hi.
Oh, <laughs> gagawin mo, landi ka.
<laughs> Say hi nga to my vlog.
Naku,
Balita ko marami kang nakuha sa ano.
sa ano nga?
Ano tawag doon?
Sa ayuda.
Hindi, ano nga tawag doon sa nakuha mo?
PWD.
PD, ano?
PWD.
PWD.
Buti nga may nakuha nga tayo.
Magkano yung nakuha mo?
Di dalawa.
Dalawa kay ni Christian.
Mm.
Baka naman.
Mm.
<laughs>
Bebe, binablog ka na. Landi ka.
Baka naman pwedeng makabalato.
Ay, oo ba?
Kinukuha niya sa tita.
Ay, ano, ay, buksan mo nga, Elbe.
Ano?
Ay,
Napakaswerte naman ito. Ito yung
huwag mo nga kaya, baka. Landi, huwag mo nga.
Napaka... For today's vlog, ito po, ano.
Ay, huwag mo akong demonyo.
Single na single po ito ngayon. <laughs> Hindi, totoo po.
Huwag mo nga akong busitin, lumabas.
Sa mga followers ko dyan na single at binata.
Oo, buksan mo nga, Elbe. Hindi, huwag mo nga akong, landi mo.
Ano po ito? Wala. <laughs> Single na single po itong tita ko na to.
Buksan mo nga.
Ay, tita, tumataba ka!
Ay, naku, hindi. Ba't binubusit mo ako?
Magmerienda ka na, puntahan mo si Tepos, baka mamaya eh,
Tumataba si tita.
Kasi binubusit mo ba?
hanapin ka nun eh, magpunta sa tulayan.
Para kasi isel eh. Eh, buwan na dito yan.
Hindi ako hahanapin nun. Hindi.
May...
Tita, halika dito.
Ay, ako bubusitin mo lang. Huwag mo na akong kunin.
Ha? Halika nga!
Buga.
Halika na, ito na yung coke mo.
Hindi, wag na.
<laughs>
Kukunan mo na ako ng ano dyan.
Bebe, halika na.
Halika na. Halika na, tita. Yung tita ko po na to.
Hindi ka. Huwag mo na. Ay!
Single, walang asawa. Yung mga single dyan.
Ay, sino ko tumatarara?
Bibigay ko po sa inyo yung...
Doon ka na.
<laughs> Bibigay ko po sa inyo yung Facebook account na to.
Ako, huwag na, landi ka.
Meron ka ba cellphone number?
Wala. Wala akong...
Tita, tumataba ka na.
Landi ka. Huwag mo akong busitin.
<laughs> Tumataba si tita. Tita, tumataba ka.
Saan ba tumataba sa buto?
<laughs> Hindi, totoo nga.
Landi ka. Ako hindi. Sa
Yung tita ko na to eh. Ano eh.
Hindi maalam.
Kaya lang po.
May baldado.
<laughs> Hindi! Mabait ito.
Si Annalisa, ay Annalisa. <laughs> Si ano, ay ba't ako?
<laughs> Say hi to my vlog.
Si Randy Busiti mo, landi ka.
Wala si Tito eh. Asa ba si Tito?
Mamaya na malengke ng gamit sa simbahan.
Bumili ng makeup?
<laughs>
<laughs>
Alam din bata.
Ano ba? Say hi to my vlog muna.
Naka, hindi.
Mag-hi ka muna para tumigil ako.
Naka si Jomar eh, ginago mo ng isang ano eh.
Lahat nga ng nakipag-collab nga ako sa'yo.
Naka, hindi.
Ganon talaga yung mga, ganon yung mga vlogger.
Nako. Kumikita ba kayo dyan?
Oo. 1 milyon na yung kinikita ko dito.
Nako, 1 milyon. Tatapon na rin dali.
Saan? Halika na.
Eh, bata ka, kaya anak kong buga.
<laughs>
Yung bata na.